Yun, solo morning tayo ngayon. <laughs> Trail tayo solo. Wala tayong kasama. Solo training. Trail. Maghahanap tayo. Mount Ayaas. Mga ten kilometers lang. Balikan galing Wawa. Ay, hirap dito. Dito pa lang. Kakalaspag na. Puro ahon. Tapos mabato. Ayan, malalaking bato. Ah! Mahirap tong first one kilometer. Kasi bukod sa matarik na ahon, puro bato pang malalaki. Kakahingal agad. Ah. Malapit na tayong makalabas, makalabas dito sa ano, mabatong daan. After nito, ano na, lupa na. Na puro ahon. Ayun. Konti na lang. Makaka one kilometer na tayo. Ha. Whew. Ito ang daan.
Yun, nakalabas na tayo sa mga mab- mababatong daan. Dito na tayo ngayon sa ano, puro lupa naman. Paahon na to papunta ng Mount Ayaas. Malupa na. Maganda na yung daan dito. Pwedeng pwede nang takbuhin. Tatakbo tayo. Kakapagod. Wala gaano mga runners ngayon. Siguro may mga may mga laro. Kaya may daan dito. Buti nga inayos na yung daan dito. Nung nakaraan hindi ganito yung daan dito eh. Masyadong malalalim. Buti pinatag na ngayon. Oh. Ang ganda-ganda ng takbuhin. Nung nakaraan hirap takbuhin yung daan dito eh. Malalalim gawa ng yung sa pag umuulan. Huh. Bundok. Puro ahon. May mga runners oh. Tinakbo natin. Ahon. Ha! Siguro mga ano na lang, three kilometer bago mag Mount Ayaas. Mainit na. Umaraw na.
Ha! Pawis na pawis na tayo ah. Labas yung mga mga toxic ng katawan. Sarap. Malapit na tayo sa paanan ng Mount Ayaas. Ayan. Pagdating natin dyan sa campsite, yun na, paanan na yun ng Mount Ayaas. Malapit na. Tara na. Yun. Dito na tayo sa may campsite. Ayan, pwede kayo mag-camping dito. Dito na yun sa baba ng Mount Ayaas. Ayan. Campsite. Marami nagka-camping dito. Tara na, diretso na tayo. Morning. San Fuegos campsite. Yan. Tapos dito na yung ano, papunta ng Mount Ayaas. Hindi na tayo magpapahinga kasi kaya naman. May dala naman tayong tubig. Mamaya na lang pagbaba. Para dire-diretso.
Morning, sir.
Morning po. Buti sila pababa na. Tayo paahon pa lang. <laughs> Tara na. Dito na rin yung mahirap kasi grabe yung ahon dito papunta ng summit. Ito mga ahon dito. Makunat, makunat yung ahon. Pa. Hop. Kapagod. Kapagod din talaga dito. Grabe yung ahon. Huh. Ah.
Ah! Ha! Grabe man. Hirap. Hirap pero kayang-kaya to. Ngayon na lang kasi ulit tayo namundok. Kaya nahirapan tayo ng ganito. <laughs> Wala nang ensayo. Pag natigil ka talaga sa ensayo, para ka nag-back to zero. Ayun na, malapit na tayo. Ayun yung inakyat natin, oh. Oh. Inakyat natin. Dito na yung ano. Ayun yung inakyat natin, oh. Ha. Tapos dito na yung summit ng Mount Ayaas.
Kausap ko yung dati kasama ko. Ano yun, first timer lang yun. Una, training siya muna rito. Inano ko siya rito ng training siya.
Hirap pa naman dito.
Ha?
Mas mahirap dito.
Ayan.
We can...
Nandito sila.
Ang hirap nung trail dito na yung forty-two.
Oo, oh, yung train.
Summit.
Yung pinakamadali para sa akin yung ano po, sa, sa Benguet.
Sinasabi sa Benguet.
Yung pag Cordillera Mountain Bike Run.
Mala, malamig po kasi dun eh.
Madali.
Malamig.
Tsaka yung trail ako pong sumali.
Oh.
Oo.
So, nadalian pa ako kasi parang, uy, okay pala to.
Summit na. Malamig-lamig pa.
Tapos last year, masyado.
Hindi siya sobrang asal namin umahon.
Sakto lang.
Mamaya-maya mainit na dito.
Kahit ahon, pero kayang-kaya. Tapos nung nag-Bontoc last, nag-Bontoc ako last year.
Opo. Good morning po.
Ayaas ba?
Baba na tayo. Mamaya mainit na.
Yung guest ko naman Trilogy, nag ano, training ng forty-two kilometer.
Tara na.
Sa nineteen kasi meron ditong ano raw event. Oh, ay nandyan, nakasama ko kasama mo, nandyan.
Uwi na.
Thank you. Thank you.
Ayan, yabag na oh.